Mga drug warriors ug drug surrenderees sa Mandaue City tanyagan og programa aron makapadayon sila sa pag-eskwela. Dugang detalye sa live report ni Nico Sereno. Nick?
Yes, May, ang rollout ni mga programa usa sa gitinguha karon sa mga otoridad aron matabangan kini mga drug warriors sa gitinguha nila nga kabag-uhan. Sa Barangay Subangdaku kagahapon, mihimo og launching ang mga otoridad sa aftercare program sa mga drug warriors. Gipangunayan sa Mandaue City Substance Abuse and Mental Health Services Office kun SAMHSO ang koordinasyon sa lain-laing ahensya. Agi kini og pagtabang kanila aron hingpit nga magiyahan sa kabag-uhan. Ang syudad pipila ka tuig nang dunay gihanay nga programa sa mga drug surrenderies o gitawag nga drug warriors. Community-based ang drug rehab program, kun diin gi-require sila mo report kada semana sulod sa pipila ka buwan aron makumpleto ang programa. Tinguha niini hingpit nga matalikdan ang ilang bisyo kaniadto. Ang giplano sab karon sa SAMHSO sa Mandaue ang paghanay og educational program alang sa mga warriors, lakip na sa mga probationers. Nakigtigom ang mga opisyales sa taga DepEd, Parole and Probation Office ug Warriors Federation. Gitinguha nga maka-roll out og programa sa Alternative Learning System.
Mag-assess pa ta, no, kay naa man to'y mga walay capacity to read o write o katong mga nakasugod na pero wala pa nahuman. So apan sa assessment namo, tulo man to ka level, katong no read and write, katong elementary ug high school. And pwede pa gyapon kay na may separate nga track si senior high school.
Pag-establishar og linkages aron matabangan ang mga warriors ug makapacitate mao ang tinguha sa maong programa.
Ang real goal sa aftercare nato is reintegration man, nga di na sila mahimo og kanang kuan bitaw, kanang quote and quote salot, di ba, mao man ang pag-think sa mga tao. So if makita na sa mga kauban, especially sa community, nga nagbag-o na ni sila, nag-usab na ni sila, ma-change ang perspective sa mga tao sila, napa jud adunay di jud kausaban sa tao. Then makaingon ta nga effective po din.
May kun maplansya na kining maong plano sa mga otoridad sa Mandaue, hayan maimplementar kining maong programa karong buwan sa Hunyo atol sab sa pagsugod sa school year. May?
Daghang salamat, Nico Sereno.